Tama na. Oh. Sabi ko isang patak lang, tatlong patak yata yung bumagsak eh.
Sarap.
Nakakalakas nga daw ho ito ng katawan. <laughs> Sarap sabay sabi pa eh. <laughs> Ayan o. First time ko ito masusubukan. Tingnan ko anong lasa nito. Apdo ng sawa.
Isapit mo, magango ata.
Ah.
May
Yung ubing nga ako.
Sabing pait ah.
Sabi ko sa'yo eh.
Naparami eh.
Kumakapit sa di.
Dapat mabasit lang.
Ah, sa bagay, madali, tatlong patak yata, apat na yung patak yung bumagsak eh. Kumakapit sa dila at saka sa gilagid. Ah.
Gilagid.
Paikat mo.
Oh, sige. Ba? Ayos na. <laughs> Oh, lumakas na yung aking katawan. Nakakalakad na ho ako. <laughs>